Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Perla. thirty-seven years old, from Malate, Manila. Dati akong cashier sa isang kilalang mall mga idol. Sa ngayon, nag-decide akong mag-quit sa trabaho para makapag-focus ako sa asawa ko. Taxi driver naman ang asawa ko mga idol. Minsan tinutulungan ko siya sa pamamagitan ng pagtitinda ng kung ano-on, kung ano-ano online. Pero dahil babad rin ako online, marami akong mga nabibili na kung ano-ano na hindi ko naman talaga kailangan. Siguro nga nakasanayan ko na ang ganitong gawain mga idol. Hanggang sa hindi ko na lang namamalayan na nalubog na rin pala ako sa utang. Maraming salamat po mga idol. Muli po, ito po si Perla. And I thank you. Ayan. Okay na ba to?
Sis, ang dami kong ano items ngayon, kukuha ka ba?
<laughs> Oo, kukuha ko syempre, no? Ba't naman nandito ka pa?
Ay, oo, eto ang dami kong ano ngayon, meron akong damit.
Oh, kunin ko talaga yan.
Gusto mo? Ang ganda rin nitong pang-makeup.
Ayan. Sige, ano pa ba yung mga meron ka dyan?
Um, may bago ako ngayong perfume, baka gusto mo, ang bango nito.
Perfume. Nako, Diyosa.
Hmm.
Ang dami mo namang item. Teka, magkano to total lahat to?
one K na lahat 'yan, basta huwag mo kalimutang i-remit, ah.
one K lang?
Oo.
Sure ka one K lang to? Eh, magkano lang to isa?
Oo, mura lang.
Magkano to ibebenta?
three hundred.
Ah, three hundred.
Mm, perfume 'yan, ah, three hundred mo ibenta.
Ay, eh, sige, kukuha na ako ng halagang ano, ang halagang three K.
Ah, okey but
Para naman medyo malaki-laki yung tubo ko.
Oh, tama. Basta wag mo kalimutang i-remit ha, yung nakaraan mo, paalala ko sa'yo wala pa ngayon.
Oo naman, girl. Ito naman, para ka namang hindi best friend eh. Re-remit ko talaga yan. Ikaw talaga.
Ah, sige.
Bibigay ko yan sa'yo.
Mm.
Mahal, Perla, dito na ako.
Ay, mahal. Diyan ka na pala. Ang aga mo ah.
Oo, walang pasahero eh. Ah, teka, teka.
Ah.
Bakit? Ang dami mo na naman in-order.
Eh, hindi. Kumukuha lang ako ng panibago para namang makakuha ko ng konting tubo, ganyan, diba, sa mga kinikita natin.
Oo, Gino, ang dami kong bago ngayon.
Eh, eh, eh,
Binigay ko sa kanya.
eh kaya nga, Maring Jose, meron pa yung kinuha si, si Perla nung nakaraan, di ba? Parang ang tambak pa doon sa kwarto mo. Hindi pa nauubos yun, ah.
Hindi, yung iba dun akin eh. Siyempre, hindi ko na ibebenta yun. Eh, okay na yan. Eh, mabebenta ko rin naman yun eh, di ba, friend?
Mm, basta ha, ubusin mo yan para sa susunod. Marami ka ulit makukuha sa akin para mabenta mo.
Oo naman, ikaw talaga. Huwag ka na mag-alala. Okay lang yan. Ako, ang dami ko na naman ito kikitain. Naku, friend. After nito ha, mag-ano tayo, bonding.
Sige ah. Oo. Sige.
<laughs> Okay. Thank you. Hoy, mga suki! Bili-bili na kayo.
Uy, pabili naman.
Ano sa'yo, girl?
Ano, t-shirt lang pangregalo sa tatay ko.
What? T-shirt lang?
Yeah.
Kumuha ka na rin ito. Ito, oh.
Oh, ayan.
May, meron akong item.
Bigay mo na sa akin ng one give two, te.
One. Oo, oh, one give lang talaga yan, no? Hello, two fifty lang yan. Ano, two gives mo pa yan?
Yun.
Uy, ako din!
Oy, Esmeralda, ano sa'yo?
Ah, may ano ka ba dyan? Foundation?
Oh, may foundation ako dito. Eto, eto. Ayan, ayan.
Ay, ang ganda!
Ayun mga ginagamit sa China. Alam mo yun, para talagang puting-puti yung face mo.
Oo, at saka, meron ka ba ng lotion?
Oh, may lotion ako ito, oh. Ang bango-bango niyan.
Kasi, hinahanapan ako ng lotion ng aking jowa.
Wow!
<laughs> Kailangan mo to kasi dry. Tignan mo yung skin mo, medyo dry.
Yes!
So, kailangan mo to eh.
Alam mo ba yung jowa ko?
Ha?
Si Jello Gutierrez.
Si Jello?
Oo.
Eh, di ba, ano mo lang yan? Side chick mo lang yan.
Ay, kami na nun. Kaya sabi niya,
Kami na talaga nun.
God!
siya na magbabayad nito lahat. Yung lotion tsaka yung foundation,
<laughs> Hala, sana
Wow! Sana
B.
all.
all!
Ho, ikaw, Roger, ano sa'yo?
Roger! <laughs> Ano pala si Roger?
Sa
<laughs>
Ay, ano sa akin, ano, may perfume ka ba diyan?
Iba pa. Ay, pero...
Perfume? Oh, ito.
Panregalo ko sana sa asawa ko.
Asa, asa, ito, ito. Ayan, super bango niyan. Bango-bango niyan.
Mag magkano 'to?
Favorite ko nga yan eh.
Ay!
Ah, ayan, ano yan? eight hundred.
eight hundred, sige, sige. Bili akong dalawa.
Oy.
Dalawa?
Alam ko na kung para kanino yung isa.
Ay, kanino?
Kay Ate Maricel, katakutan.
<laughs> Ho, ikaw ah.
No! Yeah!
Tigilan mo na si Ate Maricel, no? Wala kang pag-asa doon sa may asawa na si Ate Maricel. Tsura mo dyan. <laughs> Hindi ka papatulan nun, Roger.
Ayan.
<laughs> Oh, ano pa?
Grabe naman yan.
Oh, ito girl, gusto mo pa ba to?
Ay, ikaw.
Alin be?
Ay, teka, parang, ay hindi, parang akin na lang to. Gusto ko to.
Ay, bakit naman ganun?
Eh, parang bagay kasi sa akin tong damit na to eh.
Ha?
Oo, hindi, hindi ko na pala to bebenta. Ay, yung pabango mo, Roger, isa na lang pala pwede ko ibigay. Kasi mabango to eh. Isa lang yung available.
Ay, di mo ba ibebenta yan? Di ba? Kailangan mo ibenta yan para marami kang kikitain.
Bakit? Oo nga. Tama si Esmeralda.
Hindi. Hindi. Eh, maganda eh. Parang Parang gusto ko na lang gamitin.
Ala, dadagdagan ko pa sana yung order ko kasi naghahanap
Ah,
Ako din.
si Boss Jun Olores.
One gives lang yun.
ah ganun pa. O eh, oh, sige, ibabalikan ko na lang kayo. Ito, bayaran nyo na ito mga kinuha nyo. Ayan, ayan, ayan.
O sige, sige.
Ala, gusto ko pa sana umorder eh.
Okay. <laughs> Ay, teka, ito. Ayos na to. Ay, Esmeralda, ito na yung kinita natin. Kinita ko pala.
Oh,
Samahan mo naman ako.
sana naman.
Papakulay lang ako buhok.
Ano?
<laughs> Bakit?
Eh, di ba kailangan muna magbayad muna kay Diyosa?
Eh, paayos ko na muna itong buhok ko kasi, alam mo, dry na oh. Tsaka parang di na bagay sa akin yung kulay itim.
Uy, kailangan mo munang i-remit. Baka magamit mo na naman.
Ano ba? Eh, sige na ba? Kukuha din naman ako sa susunod eh. Kaya makukuha ko ulit to.
Ah, o sige, ikaw bahala. Eh, kailangan ko na rin kasi mag-makeover.
Ayan, sige.
Let's go!
Perfect. Oh, bye-bye mga suki.
Mahal?
Ah, oh, andito ka na pala. Ang aga mo ah.
Ah, oo. Uh, nag-upset lang ako kasi masama pakiramdam ko eh.
Ay, ganun ba?
Uh, may ulam na ba tayo?
Ay, sorry ah. Eh, wala eh. Pero may tira pa naman tayo kanina dyan. Eh, initin na lang. Eh, wala din naman ako masyadong gana kumain kaya diet din ako.
<laughs> Teka, eh, eh mag, asan yung binigay ko sa'yo?
Ah,
Oh, alam ko na eh.
<laughs>
Kaya pala eh, bagong reband ka. Nagamit mo na naman siguro yung pamamalengke na, na kailangan ngayon dito.
ah, konting dagdag lang. Eh kasi nagpareband ako tapos pina-treatment ko pa yung buhok ko eh. Tsaka pina-ayos ko yung kuko ko kasi pangit na eh.
Nako, alam mo, Perla, parang naa-addict ka na dyan sa mga kung ano-ano mga binibenta na yan.
Ah,
Nakakalimutan mo na yung pagiging, pagiging asawa ko dito sa pamamahay na to ah.
hindi naman. Ano ka ba? Eh, minsan lang naman talaga akong na magpakulay ng buhok, magpa-reband. Minsan lang naman. Saka minsan lang naman ako magpa-parlor ng ganito eh. Kasama ko naman si Esmeralda. Saka ang ginamit ko naman din dito yung kinita ko dun sa niremit ko kay Diyosa.
Alam mo, Perla, ha? Tingnan mo naman, araw-gabi, namamasada ako para may, may makain tayo dito. Pero anong ginagawa mo? Inuuna mo pa ba yan? Pagpapariband mo, pagpa-pedicure mo, manicure mo,
Ay.
Perla!
at saka yung pagbibili mo ng mga hindi naman kailangan.
Sis!
Ay, teka. Sandali lang, mahal ah. Sorry. May tao. Naku.
Ay, teka lang. Ah.
Sis, kukunin ko na sana yung remit mo dun sa kinuha mo nung nakaraan. Kailangan ko kasi ng pera eh.
Ay, naku. Eh, sis, wala pa eh.
Paano, paano wala pa?
Ah,
Eh, ang tagal na nun ah.
eh, hindi ko pa nabenta lahat. Tsaka, um, medyo magkaroon kasi kami ng emergency kaya, ay, oh.
Emergency? Anong emergency? Eh, ting- tingnan mo nga yung itsura mo, nakaayos ka pa.
Ah, sorry, Diyosa. Eh, kasi, eh, ah, eh, parang nagandahan lang ako dun sa bagong offer dun sa salon. Tsaka, inimpluwensya lang din kasi talaga ako ni Esmeralda eh. Kaya, ito, eh, nagamit ko muna siya.
Eh kasi naman, Perla, ang tagal na nun. Eh, kailangan ko rin ng pera. Tingnan mo nga yung ano ko, yung anak ko si Jessa.
Teka.
May sakit kasi, sis.
Ay, naku.
Teka, teka, teka. Parang naririnig ko pa, parang may problema kayong dalawa dito. Ano na naman to?
Eh kasi ito si Perla, sabi ko i-remit na niya sa akin yung kinuha niya nung nakaraan, hanggang ngayon wala pa rin.
Perla, totoo ba?
Eh, ginagamit ko nga eh. Tignan mo, mahal kasi nitong reband. Hindi ako naka-discount. Parang four thousand to. Iniremit ko three thousand nga lang kaya nagamit ko pa yung isang libo na binigay mo eh.
A- ano ka ba, Perla? Tingnan mo naman, oh. Pumunta pa dito si Joseph. May sakit pa yung anak niya. Tapos tingnan mo, walang ma... Wala kang mabayad sa kanya.
Ay, Diyosa, hindi ko alam alam na magkakasakit yung anak mo eh.
Eh kasi patong-patong na yung utang mo. Nung nakaraan pa kita sinabihan, 'di ba? Sabi ko i-remit mo yung pera na kinuha mo sa akin.
Ay,
Eh ngayon kung kailan kailangan ko, wala kang pa rin maibigay sa akin. Ang tagal na niyan.
mahal, paano to? Wala akong pera.
Shit.
Ano, wala akong mabibigay. Ubos talaga yung binigay. Ubos talaga yun. Yung item naman na binigay niya, ginamit ko yung iba. Kaya nakabukas na.
Sige, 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 sige. Gagawa ko ng paraan. Kahit masakit at ma- masama ang pakiramdam ko. Babiyaya ko para kunin ko lang yung pambayad sa mga utang mo. Ah, Diyosa, ako na bahala.
Oh.
Uh, pagka-uwi ko, didiretso na ako sa'yo. Doon ko na iabot yung bayad.
Bibigyan ko kayo isang araw lang ha. Kailangan ko kasi talaga, may sakit yung anak ko eh.
Ay,
Sorry, Mare. Sige, hayaan mo. Bibigay na lang namin sa'yo ni Gino.
Oo ha. Sa susunod ha, babalik ako dito bukas.
<laughs> Sige, sige.
ako, Perla, sinasabi ko sa'yo. Baguhin mo na yung ugali mo, ha?
Sorry.
Siguro nga mga idol ay hindi maganda ang relasyon namin ng pera. Kapag meron pa akong nakakapa sa bulsa, ay lagi ko agad tong ginagastos hanggang sa wala nang matira. Nang dahil doon ay nalubog ako sa utang mga idol. Hindi ko na rin mabalik ang mga pinangpuhunan ko noon. Nasira na nga rin ang pagkakaibigan namin ng best friend kong si Josa nang dahil lang sa pera eh. At dahil lubog na kami sa utang, kinailangan magdoble trabaho ng asawa ko para kahit papano ay makaahon kami sa bayarin na ako mismo ang may gawa. Ano ba yan, mahal?
Oh.
Sama na ng ubo mo ah.
Oh.
Sana man lang nagpapahinga ka na muna.
Uh, teka, teka. Ano na naman yan? Ano na naman yung hawak mo?
Ah, eto.
Ha?
Eh, ina- inalok lang kasi ako nung kapitbahay. May bago siyang business. Eh, nakakahiya kasi kung di ko kukuhaan, di ba?
<coughs> Inalok! Yan ka na naman, Perla! <coughs> Hindi mo, di mo na ako iniisip din mo nagkakasakit na ako sa kakayod para mabayaran lang yung mga utang mo. Tingnan mo, kinuha mo na naman yan. Pa- paano mo babayaran yan?
Eh, sabi naman niya, pwede naman akong mag three gives dito eh. Eh, hindi ko na siya matanggihan. Eh, lagi naman din siyang bumibili ng binibenta ko sa kanya eh. Kaya siya naman nagtitinda. Oh, syempre, paano mo naman tatanggihan yun, di ba?
Three gives. Ano ba yung pumapasok sa kokote mo? Ha? Ang dami mo ng utang. Ako gumagawa ng paraan para mabayaran yon. Wala ka bang awa sa akin? At saka inuuna mo pa yung mga pampaganda, yung mga, ano tawag, mga powder, mga ano-ano yan. Hindi mo naman iniisip, tingnan mo. Wala na naman tayong bigas! Eh! Ay, buwisit, buhay to.
Ano ba? Hindi mo naman kailangan magdabog ah. Eh, magagawan ko naman to ng paraan. Saka mayroon pa ako ibang items na hindi ko nabebenta. O, edi bebenta ko. Para naman sa ganun matahimik ka. O, eh, gusto mo ako mag-drive ng taxi mo, ako na lang magtatrabaho.
Uy, Perla, ha?
Eh, sana ako kasi hindi mo ako pinaghinto sa trabaho, eh di sana may ginagawa pa ako ngayon, di ba?
Sinasabi ko sa'yo, hindi naman ako nagkukulang, ha? Para mabigyan ka ng budget dito sa pamamahay na to. Ang sinasabi ko lang sa'yo, kontrolin mo yan sarili mo sa kakukuha ng items na yan! Dahil hindi mo kaya bayaran yan!
Hindi ko nga maano eh. Eh, kailangan ko nga rin to eh. Ito na nga lang yung libangan ko sa pang-araw-araw. Nakakulong lang ako dito sa bahay. Ano pa gusto mo gawin ko?
Ang gusto kong gawin, na gusto mong magawa dito sa pambahay na to, kailangan, kailangan mo itigil na yan dahil lubog ka na sa...
Sa ut- utang!
Hayaan mo! Ako na din bahala dito! Ako na rin bahala sa sarili ko! Kung kailangan ko ng pambayad, hindi ako na bahala dumiskarte para doon. Huwag mo na akong intindihin, ano?
Ako,
Masyado ko mapanumbat. Lahat ng bibigay mo sa akin, susumbat, sumbat. Para sa panaging asawa kita, kung lahat na lang ng ginagawa ko, susumbat mo. Magbibigay ka nga, susumbat mo rin. Ano ba tinulong yan?
sinasabi ko sa'yo, Perla, ha? Huling utang mo na to, ha? Hindi na talaga kita tutulugan. Diyan ka na!
Sino? Bahala ka. Nang dahil sa bugbog na sa trabaho ang asawa ko, ay tinamaan na siya ng trangkaso ng ilang linggo, mga idol. Matagal siyang hindi nakabalik sa trabaho, kaya naman nahirapan kaming humanap ng ipanggagastos namin sa pang-araw-araw. Dito ko na napagtanto lahat ng mga pasakit na dinala ko sa pamilya namin, mga idol. Isa-isa ko nang pinagbebenta ang mga gamit na hindi naman namin kailangan. Ultimo ang mga pinundar kong mga makeup at kung ano-ano, ay lahat yon ay dinispose ko na. Naisip ko, ano pa bang halaga ng material na bagay? Kung mahal mo naman sa buhay ang magiging kapalit. Ah, Mare, ibebenta ko na to sa'yo ah. Alagaan mo ah.
Oh, eh, sala salamat naman. Ang tagal-tagal ko nang hinihintay, ibenta mo talaga to.
Eh, ang tagal ko niyang pinag-ipunan ko yan. Alam mo ba yung bag ko na yan? Eh, talagang <laughs> halos kalahating buwan eh.
Hmm.
Kalahating taon ko yan inipon.
Naku, huwag ka problema dahil mapupunta naman to kay Ate Diding. Ibibenta ko sa kanya to, mas doble.
Ay, nako, wag mo na nga.
Si Ate Diding?
Ano ba yan? Ba't idoblehin mo?
Eh, syempre, diskarte ko na yun, no?
Dilugi ako. Oy, sige, lalakihan ko yung pa, pa, bayad, ano ko dyan ah.
Wag na!
O ako na lang magbebenta ng diretso kay Ate Diding.
Malayo yun.
<laughs> Ano ba yan?
Ako na, ako lang nakakaalam ng bahay nun.
Ano ba yan? Regards mo na lang kay Ate Diding, ha?
Yes. At saka, meron yung pabango na hindi mo binibenta noon. Asa na ba yun?
Ah, eto na, dala ko na.
Oo nga.
Uy, Mari. Uy, eh, hoy, Roger, ito na yung pabango na isa.
Oh, sina Roger kasi hinihintay ni Ate Maricel yon.
Sige, sige, sa akin na yan. Sa akin na yan. Bayaran ko na.
Okay ka lang ba, Roger?
Oo, okay, okay pa naman.
Parang may sakit ka.
Parang, parang ikaw pa yung may trangkaso, ah.
<laughs> May immunodeficiency kami.
Wala, wala na, wala na rin kasi akong pera. Parang
Ay, naku.
Eh, hindi.
nagdalawang isip na akong bilhin to eh.
Hindi, di ba? Dalawa yung in-order mo last time.
Okay.
O, ito na.
Hmm.
Bibigay ko na sa'yo.
Oh, ayan.
Oh.
Okay na ba yan?
Ah, ha?
Sigurado na yan.
Oo, sigurado na.
<laughs> Nagtawaran pa kayo na to, laban na bawi.
Hindi, kaso teka ha. Ano, medyo bawas lang to ng onti kasi ginamit ko eh.
<laughs> Ano?
Sabihin na lang sa asawa mo na medyo nakishare ako.
Bale may discount din yan. Kasi
Kapal, hindi ah, wala. Full price to, pare. Ikaw naman, tulungan mo na ako. Tignan mo naman, oh.
Ay, sige na, kunin mo na.
Nakakailangan ako eh.
Kasi birthday ni Charmaine bukas. Yan yung gagamitin natin, Maricel.
Kaya nga. Oo. O ikaw, ano sa'yo?
Girl, buti na lang binenta mo na yung t-shirt. Ireregalo ko nga sa papa ko.
<laughs> Mare, sinukat ko lang to ha. Para saka ginamit ko na to ng half day.
Oh!
Promise, half day ko lang sinuot.
Oh, second hand. Eh di, bigay mo na lang sa akin ng ano, one cow.
Hindi, brand new pa to. Tsaka, hello, yung pawis ko mabango. Kaya naman, okay lang yan.
Oh my God.
Tsaka, full price na yan ha.
O sige.
three fifty yan, girl. three fifty.
Eh?
Ay, swerte mo naman. three fifty na lang ba?
three fifty na lang.
O sige, kuha na nga ako ng dalawa, girl.
O, pag dalawa, ano, eight hundred ninety-seven.
Ah, dalawa.
Sabi naman, may butal pa.
Sige na.
Sige, kunin ko na nga, girl.
Ayan, okay na yan ha.
May butal pa pala yun.
Huwag ka na mag-ano ha. Kasi naman, kailangan ko ng pera. Alam niyo, asawa ko naman nagkasakit.
Oo nga.
Sis, kumusta ka?
Ay. Ay, Mare, buti na padaan ka dito.
Kasi nakita kita. Binebenta mo na yung mga gamit ah.
Ah, oo eh. Eh, may sakit kasi si Gino. Kailangan talaga niya ng pampagamot. Eh, sama na ng ubo niya eh. Parang konting ubo na lang siya. Ah, Mare, eto nga pala yung atraso ko sa'yo.
Sig ay,
Kompleto yan ah. Ah, anim na libo yan, kasama na rin yung unang utang ko. Para naman magamit mo na rin dahil sa anak mo may sakit pa, di ba?
oo. Salamat ah. Pasensya na rin pala na nakaraan. Hindi ko na rin kasi napigilan sarili ko eh. Namomroblema na ako kung saan pa ako kukuha ng pambayad sa hospital para sa anak ko.
Ah, okay lang yun. Ano ka ba? Hindi mo kailangan sisihin sarili mo. Ako talaga yung may kasalanan sa'yo kasi ako yung may atraso sa'yo eh. Di ba? Pat ibibigay mo na nga lang sa anak mo, napunta pa sa akin.
Kaya salamat sa pangunawa ah.
Oo, ano ba naman para saan pa't naging magkaibigan tayo. Pasensya na talaga na nakaraan ah.
Mm. <laughs> Mare, oh, sis, halika nga dito.
Sorry na sis.
Oh, sis.
Ay,
Oh.
ah,
Sorry, sis.
tama na yan!
<laughs> Ay, asawa. Uy, Gino, ba't ka lumabas?
Ah, bumili sana ako ng gamot. Oh,
Eh, dapat inantay mo na ako. Eh, ito na yung pera natin, oh. Nabenta ko na, mahal. Saka, may natira pang onti. Saka, bayad na rin ako sa atraso ko kay Josa.
talaga ba? Ah, ito ba yung sinasabi niya, Josa? <coughs>
Oo, Gino. Nagbayad na siya sa akin. six K na. Oo.
<laughs> Fully paid na ako. Ha?
Ah, but, buti naman.
Fully paid na ako, mahal.
At, at ganun. Maraming salamat sa'yo, ah, Josa, at saka sa mga bumili ng mga binibenta ng aking asawa ni si Perla. Salamat sa inyo, ha.
<laughs>
Oo naman. Walang anuman, Gino.
Wala naman, Gino.
Walang anuman, Gino.
Wala naman, Gino.
Naku. O paano, mahal? Halika na. Mag-ano na tayo. Asikaso na tayo.
<coughs> Oh, alam mo, mahal, proud ako sa'yo.
Huwag ka na masyadong maglalalabas. <laughs>
<laughs> Sinunod mo yung mga sinabi ko sa'yo. Salamat, mahal.
Thank you, mahal.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.